Ma'am, sira na po yung kalahati dito ng kuko.
Sabi ko na nga eh.
Anong gusto niyo pong gawin natin? Tatanggalin ko ba o ganyan na lang muna siya?
Tanggalin mo na ga. Parang pagbalik mo ulit, eh ano na.
Yan po, dito po siya mag-start. Okay lang po?
Mm. Mm. Sabi ko na sira.
Sakit po?
Hindi. Sabi ko na di sira. Yung ano. Nabulok sa gamot yan. Mm.
Sakit, ma'am?
Hindi. Yung ano yan. Yung ano, ano, ano namaga yan, namaga. Naalala mo yung ulan na hindi ako nagbabasa? Yan, yan. Ito yun. Yun. Gilid. Sabi pag binukburan daw, mabubulok daw yung ano, kuko. Ayun na nga.
Hindi ko maintindihan yung kuko niya dyan sa loob. Babalikan ko na lang.
Hindi manicurista, no?
Ay.
No? Hindi manicurista ang gumawa, no?
Hindi ko po alam. <laughs> Mahirap na pong mag-ano, ma'am.
Oo, bakit kasi ganun eh? Pa- parlor pa naman yun.
Iba-iba po kasi talaga yung way ng paglilinis ng mga...
Oo. Lalo na pag nagmamadali sila, pag siyempre pag maraming customer,
Kaya ako po talaga eh, naka-schedule yung oras.
schedule, schedule talaga, tama. Para hindi ano, no?
Strikta talaga. Sa oras talaga ako napaka-stricto niyan.
Kasi para naman maayos ang trabaho mo. Hindi kasi, kasi parang kasi be, tuwing dumadating, di ba, i- i- isa lang ang ano, manicurista. Sinabi ko yun kay ano eh, kay madam. Sabi ko, hindi ka mag ano yung ano mo manicurista mo, sabi ko. Kasi isa lang, yung daming dumadating. Kaya hindi ako nagpapalinis. Kasi sabi ko, pag nakikita na maraming pumipila, siyempre, ano yun na nila, di ba? Mamadali.
Mapipressure po yung maglilinis.
Maglilinis kasi marami nag-aantay. Kaya, hindi kaya.
Ito po kadalasan ng problema ng pumupunta sa akin. Yan, sa dulo.
Oo, sa dulo, no? Naiiwan, no?
May iwan or tumutubo siguro.
Iwan yan kasi kung look na nga, natanggal ng kalahating kuko.
Babalikan ko to, meron pang konti.
Hmm? Kaya pala laking lobo. No, lumobo siyang ano.
Madalas po unahan lang yung matanggal, ma'am, kaya po ang dulo, mapapansin nyo mataba po.
Buka. Mm, buka, no?
Ito naman, kaya namaga to, siguro na overcut. Ngayon, ang nangyari, may kuko dito, then may pakukupang pa ganun doon sa loob. Pailalim pa.
Tayo di nakakahiya. Okay lang ba sa'yo?
Naalin, ma'am?
Tanggal.
Tatanggalin ko po yung ingrown. Lahat po, sisimutin ko.
Pasensya ka na talaga.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Ganito po yung mga gusto ko. Sorry po.
เอา
Sakit, ma'am.
Hindi.
Yan.
Sige, sige, kaya yan. Sarap.
Malalim to. Di ko alam, baka dudugo yan.
Hindi naman ako madugo eh. Wala akong dugo eh. Tawa siya.
Low blood po ba?
<laughs> Oo, hindi ako madugo.
Yan.
Talaga pag gusto mong tanggalin. O, tama. Ah, di ba, Je? Naglala, naglalaway na nga ako ito.
Meron pa pong dry skin.
Nahinto ko nga kain ko. <laughs> Oh, ang dami-dumi, oh. Isang timba na yung dumi ko.
Hmm. Dry skin.
Si Eileen, pumapangit na rin yung kuko eh.
Ha?
Eileen, pumapangit na rin yung kuko.
Relax lang ma'am, may dry skin pa.
Hmm, yan, carry ko yan. Wow, yun. Huwag ka lang, huwag ka lang magalit sa akin. Hmm.
Si ano, Dandan, ay si ano, si pangalan nito?
Oh. Naiwan pa.
Kuya ni Dandan ni ano, ni Rica, si.
Mahirap, nahirapan ka.
Hindi ma'am. Pag kaya nyo, kaya ko din.
Carry yan, ha?
Ganun po yun. Pag di nyo kaya, hindi ko rin yun kakayanin. Kasi syempre, aray kayo ng aray. Hindi ko yun kakayanin.
Parang hindi nakasama si Eileen.
Ha?
Parang hindi nakasama si Eileen.
Hindi ko nakasama si Eileen, kasama sa slot yun. Wow, yan. Yan ang gusto ni Eileen ganyan eh. Yung anak ko, yan ang gusto niyang ganyan, tanggal na ano. Hmm, sarap.
Meron pa po yan. Konti.
Tamo. Dami. Ha? Naglalaw, naglala,
Pero manipis na yan. Konting-konti na lang.
naglalaway ako.
Namumula na.
Madami ka na itong
Sorry, sorry. Ma, andyan sila.
Sino sila?
Mga kalalaban.
Papasukin mo!
Ay, may dalaga ka na pala.
Opo.
Matuto kayong mag naka-nurse. Andyan na si Papa, di ba?
Anong year yan?
Hmm.
Dapat pala pinapirma ko para hindi na kami bumalik doon.
Ay, nako, nagmamadali ka. Pasara ng pinto.
Ay, tagal. Tagal.
Baka may umakyat sa taas. Ilan yun? Wala. Hindi ko alam.
Hmm.
Hindi ko alam. Ayun yung ate siya.
Ayan. Medyo pumula-pula na. Ito, antayin nyo munang tumubo to.
Hmm.
Malambot na kuko po ito.
Bahala ka.
Ayan po, kung pipress mo, malambot na siya.
Oh, talagang favorite part mo yung hagdan.
December malambot tayo.
Kasi
Hindi na yan yun.
Hindi si.
Mapdi, ma'am.
Hindi naman. Maano yan, matibay sa sugat.
Tutubo pa naman yung binawas, ano?
Yes po. Mas mainam po na kayo mismo magbawas pagkasira po yung pumalit.
Babalik pa naman.
Bawas-bawasan nyo kung kaya nyo.
Hindi nga ako makayuko eh.
Yun lang.
Hindi nga ako nakakapagputol ng kuko sa paa. Kaya nag-antay lang ako maglilinis. Eh ito, pagbalik namin, tsaka kayo magpuputol dito.
Last one.
Yun no. Balik tayo ulit dito, Je.
Hmm.
Kayo, sama mo isa.
Kawawa naman ang driver ko. <laughs> Walang bayad. <laughs>
Pero example lang ba?
Ayun, kailangan pag ano, magpa-slot ako ga, dalawa kami ga, tatlo ha. Para hindi <laughs> mabayaran yung gasolina ko krudo. <laughs> O ano, toll gate. Kailan kasi si Ilin kasi ano eh, hindi makakuha ng